Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Kapwa ngayon nakipag-celebrate itong sina Donny at Belle sa kaarawan ng kanilang malapit na kaibigan na si PATCH Chua. Nagbahagi nga itong si Belle ng mga larawan na kasama niya si Patch sa naturang selebrasyon ng kaarawan nito. Talaga namang dumada ninja ngayon ng moves itong ating mains na sina Donny at Belle. Matapos nga ang kanilang taping ng Can't Buy Me Love ay dumiretso kagad ang mga ito para nga makipag-celebrate sa kaarawan ng kanilang malapit na kaibigan na si Patch Chua. Talaga namang ang pagkakaibigan nga ni Belle at ni Patch Chua ay talagang nakaka-inlove. Belle from church and now forever. Kaya naman ay salamat palagi, Patch, dahil nga nandyan ka palagi kay Belle. At makikita nga dito na sobrang cute nga nitong si Belle habang ang nagpa-picture sa photobooth sa naturang selebrasyon ng kaarawan ni Patch.